Magandang araw sa inyo lahat, mga kapatid. Kasunod nung video ko na huwag dapat matakot, ano naman, kasi nga yung sinabi sa atin ng Panginoong Hesus sa Juan 14:27 na huwag kayong mabagabag at matakot. Dahil iniwan ko sa inyo ang aking kapayapaan. Kapayapaan na hindi katulad ng kapayapaan ng binibigay ng mundo. Yung kapayapaan mismo na galing sa ating Panginoong Hesus. Sinabi niya na huwag tayong mabagabag at huwag matakot. So ayun, mga kapatid, yung takot para yun sa mga taong hindi gumagawa ng tama. Yung mga sumusuway sa batas, yun yung dapat matakot, mga kapatid. Tayo as Christians, bilang tagasunod ng ating Panginoong Hesus, tinuruan tayo, mga kapatid, na maging matibay sa ating kalooban, maging matatag, at lalo na mapayapa. So, iniwan niya yung kanyang kapayapaan dito sa atin. So, kung ano yon, so yun ang dapat nating tuklasin. Kasi iba yung i-describe niya yung kapayapaan na hindi katulad ng ibinibigay ng mundo. Ayun. Isang spiritual na kalagayan po ng isang tao. At tinuro din sa atin na wala tayong dapat ibang katakutan kundi yung ating Ama na nasa langit. Kasi siya yung may kapangyarihan na itapon yung mga kaluluwang hindi nagsisisi sa impyerno. Ganon, mga kapatid. So, wag daw tayo matakot sa pumapatay ng laman dahil hindi naman nila kayang patayin yung ating kaluluwa. Ganon, mga kapatid. Ngunit, yun nga, ang ibibigay natin sa ating kapwa ay yung respeto. Respeto at pagmamahal bilang isang kaibigan sa ating kapwa. Yun yung ibibigay natin, mga kapatid. At yun nga, kung susunod tayo sa kautusan ng ating Panginoon, so walang wala tayong susuwayin ng utos ng dito sa sa lupa, dito sa makamundong kapangyarihan, yung mga ano, mga kapatid, nasa gobyerno, hindi tayo magkakasala doon kasi nga sinunod natin yung ating Panginoong Hesus. Pagmamahal sa kapwa, kung mahal mo yung sarili, mahalin mo yung kapwa. Kung ano yung gusto mong maranasan, so iparanas mo sa iyong kapwa. Ganun lang yun, mga kapatid. So sana ay may natutunan kayo sa video ko ngayon at saka God bless po sa inyong lahat at ingat po kayo. Bye-bye.